अबे जल्दी कर, इतना टाइम।
अबे पीछे देख वो क्या है?
Totoo bang nakakita talaga sila ng anghel? Ilang mga tao ang nakapag-conclude na ito'y isang espiritual ng pangalawang pagdating ni Kristo o pagpapadala ng mensahe na malapit na ang katapusan ng mundo. Ating imbestigahan ang mga bidyong ito at ang mga nakakagulat na mga nagpapakitang mga bagay na ito. Sapagkat may lilitaw ng mga huwad na Kristo at mga huwad na propeta, magpapakita ng mga kamanghamanghang himala at mga kababalaghan upang iligaw kung maari maging ang mga hinirang ng Diyos. Maligayang pagdating, mga mahal kong kaibigan, dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para tuklasin ang katotohanan mula sa mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. At kung bago pa lang kayo sa channel na ito, maaari po bang pakisubscribe at pakibahagi ang bidyong ito sa lahat. Tingnan natin itong limang misteryosong mga video. Una ang video sa Burbank, California. Si Pablo Morales ay nasa labas ng kanyang bahay sa Burbank, California na may nakita siyang kakaiba sa langit na isang lumulutang na bagay na bumababa mula sa mga ulap at naaninaw niya ito na parang tao.
Mom, es un hombre. Es un hombre.
Jesus, is that you?
God, what is it?
Pablo Morales was outside his house in Burbank, California, when he saw something strange in the sky. The unidentified floating object looks like a person descending from the clouds.
Is that Jesus Christ?
Sa video ni Pablo ay maririnig mo na sinasabi niya sa kanyang pamilya na iniisip niya na ito na ang ikalawang pagdating ni Jesus. Sinasabi niya sa kanyang ina sa salitang Espanyol na nakikita niya na parang isang lalaki habang papalapit sa kanilang bubong. Ano ang nakita ni Pablo? Si Jesus ba na nagpakita na gaya ng isang makalangit na anghel? Sa Tuscaloosa, Alabama, si Connie Phillips at ang kanyang anak na babae na habang kumakain ng kanilang almusal sa kanilang bahay at nagpasya na kukuhanan ng video ang maliwanag na ulap na parang nagbubukas.
Ngunit ang sumunod ay kanilang nakita na ang nakakamanghang larawan ng isang tao na naglalakad sa mga ulap habang sinusundan ng isa pang larawan ng tao. Naniniwala ang mga netizen na ito ay si Jesus at ang kanyang anghel na gumagawa. Ilan naman ay nagkomento na sila ay mga anghel na nagtatrabaho parot parito. Ang mga ito'y nagdadala sa mga tao ng kaguluhan at pagkahati-hati na ang mga mata ba ng tao ay makakakita ng paglilingkod ng mga anghel? Sa China, maulap noon ang kalangitan sa probinsya ng Liaoning nang biglang mga tao ay nagkagulo ng makunan sa kalsada ng live na video ang kung ano ay tila mga anghel at isang lumulutang na syudad sa mga ulap.
Surfaced out of China, and it looks like their city is floating in the clouds. Of course, we can't verify if the video is real or not, but we have seen things like this before.
Ito ay isang live na video at ito'y kaagad na nag-viral at bumaha ang mga komento at may mga nagsasabi na ito'y tanda ng katapusan ng panahon. Sabi ng iba na dumating ang mga anghel upang magdala ng kamatayan at pagkawasak. Sila ay lubos na nataranta at ito ba'y babala mula sa langit? Ang ikaapat, dalawang napakaliwanag na ilaw ang lumabas sa Hoboken, New Jersey na pumailan lang sa mga ulap bilang isang pagpupugay sa mga nawawalang buhay noong nine eleven. Ngunit kung iyong titingnan ng mas malapit, ay may isang imahe sa itaas ng liwanag, isang larawang naglalarawan kay Hesukristo. Iniisip ng mga tao na ito ay isang hindi pangkaraniwang cloud formation. Ang iba naman ay nakakakita ng mas malaking misteryo at ang videong ito ay naging worldwide sensation. Sa Delhi, ang nakakagulat na videong ito ay nakuhanan sa Qutub Minar sa Delhi. Dito ay nagpapakita sa mag-asawa na nagpakuha ng larawan sa harap ng isang sinaunang monumento nang biglang naghiyawan ng mga tao na nahuli sa kamera na mula sa mga alapaap ay makita kung saan ang lahat ay nakatingin. Dahil nakita nila ang isang lalaki na lumilipad sa taas ng tuktok ng isang tore na lumilipad ng napakabilis na mahirap masubaybayan. Siya ay bumalik at huminto sa lugar ng isang minuto. Nang ang video ay naipost sa social media, maraming naniniwala na ang lumilipad na tao ay si Hesukristo. Ang ilan ay naniniwala na ito ay isang arkanghel. Hindi tulad ng ibang anghel, ang lalaking ito walang pakpak, ngunit itong mga hinala na malayo sa pang-uunawa ng tao. Sa Africa, sa videong ito ay makikita natin isang taong lumulutang. Ito ang power of levitation para sa seremonya ng isang ritual para sa mga Diyos ng voodoo na sinasaliwan ng ilang uri ng mga agresibong musika. Ang lalaki ay lumulutang, ang araw ay tirik na tirik, at ang sikat ng liwanag dito ay nagagamit upang maitago ang mga tali na nakakatulong para mapalutang ang lalaki. Ngunit walang mga puno o istruktura na malapit na maaaring maging gabay kung may tali man. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa ikalawang pagdating ni Kristo? Ano ang paraan ng kanyang pagdating? Kailangan mag-ingat din tayo sapagkat ang dyablo ay maaari ring gumawa ng mga bagay na nakikita ng mga mata ng tao ngunit salungat sa salita ng Diyos. Isang museo sa Minnesota na tinatawag na Walker Art Center ay nagsagawa ng family-friendly event para ipatawag ang demonyo. Ito na ba talaga ang pampamilyang sining at kultura ngayon? Pinatawag ang demonyo? Ang Art Center ay nagsagawa ng isang paganong ritual na nakatuon sa pamilyanan ng nakaraang linggong kasama ang performance na tinatawag na Lilith, na mariin na ang demonyo ay may masamang reputasyon, sabi nila, pero baka hindi lang tayo masyadong magaling sa pagkilala sa kanila. Ang kaganapan na kumuha ng lugar sa Minneapolis Sculpture Garden ay bahagi ng libreng unang Sabadong programa ng Walker. Ang programa ay tampok ang artistang si Tamar Eaton na lumikha ng Demon Traps. Inanyayahan niya ang bawat pamilya na lumikha ng isang sisidlan para mabihag ang demonyo upang higit nilang makilala ito. Kaibigan, huwag kang mahulog sa mga ganitong uri ng panlilinlang. Narito ang matibay na katotohanan mula sa Biblia tungkol sa pagpapakita ni Kristo sa kanyang ikalawang pagdating. Ang unang paraan ni Jesus sa kanyang pagdating ay katulad din kung paano siya umakyat sa langit. Pero may mga Kristiyanong naniniwala na ang pagbalik ni Kristo ay isang espiritual na kaganapan. Ngunit itinuturo ng Biblia na ang pagdating ni Kristo ay magiging literal na pangyayari. Dito inilarawan ng Biblia kung paano umakyat si Jesus sa langit. Sabi nito, itong si Jesus na dinala sa langit mula sa inyo ay babalik din katulad ng pagpunta niya sa langit na inyong nakita. Ang pagdating ni Jesus ay gagawin niya gaya ng umakyat siya sa langit. Ang pangalawang pamamaraan, ang pagbalik ni Jesus kung saan ay makikita ng mga mata. Ilang mata ang makakakita sa kanya sa kanyang kaluwalhatian? Sa Apokalipsis Kabanata uno talatang siyete, ang lahat ng mata ay makakakita. Ang ikatatlo, ito ang pinakamaingay na kaganapan sa sangkatauhan sapagkat gaya ng kidlat na kumikidlat sa silanganan at nakikita hanggang sa kanluran, gayon din naman ang pagpaparito ng anak ng tao. Sinasabi sa Awit Kabanata singkwenta talatang tres, ang Diyos natin ay darating ngunit hindi matahimik. Walang sinuman na ito'y hindi sinasadyang makaligtaan, o di kaya'y mababasa ang tungkol dito sa, pan- sa pahayagan sa susunod pa na araw. Kahit sino, kahit saan, ito'y mapapakinggan ng lahat. Ang sigaw ng Panginoon na may kasamang tunog ng trumpeta, hindi lihim ang pagdating ni Jesus. Ang ikaapat, sa kanyang pagdating, magbubukas ang mga libingan. Ang mga taong nagbigay ng kanilang buhay kay Kristo at namuhay na masunurin sa Kanya ay pansamantala lang ang mararanasan nilang kamatayan. Kaibigan, ang mga mananampalataya ay hindi na mamamatay.
Bagkus sila ay natutulog lamang na naghihintay sa muling pagkabuhay. Ang lahat na kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at sila'y muling bubuhayin sa huling araw. Ang ikalimang kaganapan, siya ay darating upang sirain ang mundo. Ang daigdig ay tuluyang mawawasak. Ang daigdig ay malilinis at tutunawin. Ang daigdig ay tiyak na babagsak at hindi na babangon magpakailanman. Hindi na maaring umiral pa ang kasalanan sa presensya ng isang banal na Diyos. Kaibigan, ikaw ba ay tatakbo sa mga bato at sa mga bundok at magtago? O gagawin mo ang umakyat sa himpapawid upang salubungin si Jesus at iyong sasabihin, narito ang ating Diyos na aming hinihintay para iligtas niya tayo. Ibantala mo sa buong mundo na si Jesus ay darating na. Tipunin natin ang ating mga pamilya, mga kaibigan, at ang lahat na naging handa sa kanyang muling pagbabalik. Suriin natin ang ating mga prioridad sa buhay at hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos. Kaibigan, pakitype lang po sa inyong mga comment section, magpawalang hanggan, nakasama ko si Jesus. Pwede po bang pakibahagi ang bidyong ito sa lahat? Naway magpatuloy tayong mag-aral dito sa Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.